Hello, hello! For this video guys, samahan niyo akong bumili ng calamares guys. At ako'y naiibig sa calamares. Ayun guys, uh, pababa na ako ng hagdanan. Bale, yung bilihan pala ng calamares dito sa amin guys, eh, akala mo naman napakalayo eh. Siyempre, dyan lang yan sa tapat ng bahay namin. At yun na nga guys, buti na lang. Isa lang yung customer ni ate. At yun, ayun, natirahan pa ako ng calamares guys. Bumili pala ako dyan guys, worth fifty pesos guys. Alam mo naman ako guys, ha, hindi ako diet. So ayun na nga guys, linagay na ni ate. At yun, ito na guys, the moment of truth, tikman na natin. So ayan, may suka. Tsaka, ayan, may kanin at tsaka calamares guys. Ayan, tikman na natin guys ang calamares ni ate. Ayun, napakasarap ng calamares ni ate guys. Sobrang sarap. Ayun guys, sira na naman ang diet ng lola nyo. Bye! Thank you for watching.